Ex-concert producer ni Francis Magalona na si Robby Tarroza isiniwalat na hindi kasal ang master rapper kay Pia Magalona. Isang pasabog na revelasyon ang ibinahagi ng ex-concert producer na si Robby Tarroza sa kanyang social media account. Di umano kasi ay hindi raw kasal sina Francis Magalona at Pia Magalona at hiwalay na raw ang mga ito bago nakipagrelasyon si Kiko kay Abegail Rait. Ayon kay Robby Tarroza, wala kasi tayong divorce sa Pilipinas. But even with kasal, ang tanong, was Kiko married to Pia? No, she was married to another guy with last name Lim, and they had a son Nicolo and daughter Una, who many of us knew this. Pia, wag kang magpabiktima. Grabe ka, no one broke up your marriage, dear. You were never married in the Philippines. Hindi pa nga dito natapos ang revelasyon ng nasabing ex-concert producer dahil ikinuwento nito kung paano at saan sinabi ni Kiko sa kanya ang lahat ng kanyang nalalaman. Ayon pa kay Robby Tarroza, Francis told me he was done with Pia and left her. He told me he couldn't take it anymore. All the fights and bugbugan nila, yung ugali daw ni Pia nakakasira ng utak. He said he now has peace. A few months later, we met again and he mentioned he was with another woman who is totally the opposite sa ugali ni Pia. He stressed, ang sarap pala ng ganitong real love, Robski, dagdag pa nito. Pagkukwento pa ni Robby ay saksi daw siya sa bugbugan ni Pia at Francis Magalona. Kaya naman napagdesisyonan nitong hiwalayan ni Francis M. Deserve din umano ni Master Rapper na makaranas ng totoong pagmamahal sa katauhan nga ni Abegail Rait. Dahil naman sa bugbugan umano ni na Francis M at Pia Magalona noon, ay naaalala ng netizens ang sinabi ni Maxene Magalona sa isang interview na may trauma experience ito noon sa kanyang mga magulang. Ito kaya ay ang madalas na pag-aaway ni na Pia at Francis M na siyang sinasabi ni Robby Tarroza? Gayunpaman ay wala pang reaksyon ng Magalona family sa ikinakalat na kwento ni Robby Tarroza, lalo na ang babaeng tinira mismo sa post na ito na si Pia Magalona. Para naman sa netizens ay dapat na nahimik na lamang ang nasabing ex-producer, para na rin sa katahimikan ng namayapang master rapper. Isa pa ay kung tunay na kaibigan nito ni Francis Magalona ay pipiliin na lamang nitong manahimik para sa ikaaayos ng lahat.